Letter X, Y, and Z. So ayan. Isiset na natin siya sa ating yan. Ito yung ating camshaft, crankshaft. So ito yung ating idler. So isiset muna natin. So yung ating gear is nakahelical siya, patagilid siya. So make it sure na hindi ka magkakamali dyan kasi pag tumalon or lumihis na isang ngipin, medyo problemado ka dyan. Although na-andar din siya or hindi siya aandar, palyado pa rin siya. Ayan po. Kaya make it sure sa pagkabit niyan is nakasentro. Ayan. So ayan po. Isiset natin ito. Ito yung ating have a blessed day po sa ating mga katols o sa ating mga kalyabi. Meron po tayong mai-share na project dito is yung ating Isuzu 4jb1. So ayan po. So yung concern po nito ay yung history po, I mean dumikit yung kanyang connecting rod bearing sa kanyang piston number 2. So bali pinamachine shop at ayan po, bali oversize na po yung kanyang mga bearings. The same time din sa kanyang mga crankshaft bearings. So ayan po, nandun po yung kanyang katawan. So nandun po nakayuko. So sa labas lang muna. So bali yung mai share natin dito na kunting tutorial o tips dito sa ating engine. So bali ito po ang unit ay ayun nga, Isuzu 4jb1. So tugma sila ng Isuzu 4GA1. So bali ito po 4jb1 yung ating unit. 2.8 diesel turbo, nakasalpak sa double tire na GMC. Yan, GMC, pero yung kanyang engine is Isuzu. So bali yung may topic natin dito is yung kanyang mga timing marks sa ating crankshaft. Then ito yung ating camshaft. So ayan po, camshaft natin yan. Then ito yung ating center na idler. Idler din dito sa ating injection pump gear. So yung mai-share natin na topics dito is yung kanyang mga timing marks. Yan, timing marks sa ating mga gear. So ito po yung ating camshaft is yung kanyang letter is letter Y. Din sa ating crankshaft naman is letter X po. Din yung isa is letter Z sa ating idler dito sa papuntang konektado siya sa ating injection pump gear. So ayan po. So ito po, top dead center piston number 1 sa ating engine. Ayan, itatiming natin at isisit natin sa ating mga timing gears. Sa pagkabit po niyan ay ito po. I-install natin.
So ito po yung ating part number sa ating ayan po, medyo blurred. Ayan, yung part, paki-post nyo lang at i-save yung kanyang part number sa bandang likuran to. So hindi naman pwede magkabaliktad dyan kasi yung pinagkukunan natin ng base is yung kanyang mga letters dito sa timing marks, timing gear niya. Ayan po. Letter X, Y, and Z. So ayan, isiset na natin siya sa ating engine block. So ayan po, ita-timing natin. Ayan, ito yung ating camshaft, crankshaft. So ito yung ating idler. So isiset muna natin. So yung ating gear is nakahelikal siya, patagilid siya. So make it sure na hindi ka magkakamali dyan kasi pag tumalon or lumihis na isang ngipin, medyo problemado ka dyan. Although na-andar din siya or hindi siya aandar, palyado pa rin siya. Ayan po. Kaya make it sure sa pagkabit niyan is nakasentro. Ayan. So ayan po. Isiset natin ito. Ito yung ating letter X sa gitna. Yan, yung gitna mo lang. Magbigay ka lang ng allowance kasi nakatagilid yung ating gears. Ayan. Then dito, isisit mo rin bago mo ikabit, bago mo isalpak, iset mo muna sa kanyang letter, ayan, letter Y siya. Ayan. Ayan. So, ganyan po. Yan lang po. Yung isa pang gear natin is yung dito. Konektado siya sa ating injection pump assembly. So, ito yung kanyang letter Z. Yan, letter Z po. Letter Z. Yan. Ayan, letter Z. Nakikita naman siguro dyan. So, ito po, letter Z. Ayan. Siguraduhin nakasentro siya sa letter Z din. Ayan. Ganyan yung ating pulley. Ayan. So, ayan. Yan. Ganyan po. Kadali magsalpak ng ating mga timing gear natin. Mga timing gear natin. Ito po yung ating timing marks, yung kanyang mga letra. So baka magtataka kayo may butas dyan. So may plate po dyan. Plate ng pinaka-cover niya ito. Dito siya. May dalawang tornilyo na 12 mm na mahaba. Dugtong doon sa looban. Ito. Yan, dyan siya. Yan. Then ito naman po yung ating oil jet or yung nag-spray or naglo-lubricate sa ating mga gears once na iikot siya. So ganito po yung position. Ayan. Yan po yan. Yan. Pagkabit po niyan, yan. May mga ano siya. May washer po siya, may washer po siya dito. Ayan. Ganyan po yung position. Ito po yung nag-i-spray o naglo-lubricate ng kanyang Mga gear. May langis po dyan na lumalabas. Iniikutan niya to yung mga gear na to para iwas sa uminit, para malubricate niya yung kang mga gears. Ito po. Yan po. So, bali yan lang po muna yung mai-share natin sa unit na to. Isuzu 4jb1. At yan po ang mga timing marks natin. Ito po ay yung timing marks ng crankshaft is letter X. Yung camshaft naman po is letter Y. Din sa ibang gear na sa papuntang konektadong injection pump, dito hindi ko pa nilagay kasi nandun pa yung kanyang injection pump. Saka na lang pag nakasalpak na siya. So ito yung kanyang letter Z. X, Y, and then letter Z. X, Y, and Z. Ayan po. Ayan, X, Y, and Z. So bali yan lang po muna yung mai-share natin na tutorial or tips sa ating mga kasamahan, mga mekaniko, at gusto ma-DIY dyan sa ating mga car owners. So bali, ayan lang po muna. Sharing is blessings at maraming salamat po.
Please support.
God bless.
Don't forget to follow, like, or share and subscribe this video. Thank you for watching.